Ang pagbabalik ni R.A. Fuentes or Pastor Fuentes sa pananampalatayang Katoliko ay ating kinumpirma. Ang kanyang pagyakap umano ay kumalat dahil sa kanyang pagsagot sa isang tanong kasama si Father Gitgano. Panoorin natin ang video.
Mga kapatid, magandang hapon. Pastor Rian, may tanong dito, Pastor Rian, si Brad Edgar Laugan.
Oh.
Magkatoliko ka na ba daw? <laughs> Anong sagot mo dito?
Ampo, bro.
Iampo lang, bro, iampo lang, bro.
Baba, regards.
Iampo lang, bro. <laughs> Mara to'y sagot. Iampo lang.
Kung mapapansin niyo ang latest post ni Pastor R.A. Fuentes, kasama niya si Father Darwin Gitgano sa mga fellowship at sa mga paggagala. At sa mga nauna pang araw, makikita rin natin ang iba pang post kasama ang mga pastors. Kaya naman atin itong kinumpirma sapagkat mayroon tayong kapatiran na nagtanong sa akin kung totoo ba ang chismis na si Pastor R.A. Fuentes ay yumakap sa pananampalatayang Katoliko. At ang sagot ni Pastor R.A. Fuentes ay nakikipagkaibigan lang siya. Para sa akin naman ay hindi basta-basta mahihikayat si Pastor R.A. Fuentes sa anumang pananampalataya sapagkat matagal ko na po siyang nakikitang nakikipaglaban, nakikipagdebate sa mga debatidor ng Katoliko. At sa latest debate nga nila ni Father Darwin Gitgano ay napatunayan ni Pastor R.A. Fuentes na ang Biblia ay hindi pagmamay-ari ng Romano Katoliko. At inamin naman yan mismo ni Father Darwin Gitgano na hindi sila ang nag-compile sa buong Biblia.
Ay siya, kanina, ingon ko, patawag ba nimo Biblia ang New Testament lang? Dili, kay part. So, apil gid ang New, ang Old. Mangutana ko karon. Kung ang Old ba, kamo ba'y ga-compile? Yes or no?
Ah, no. No.
Una, ang akong pangutana nga kamo ba'y ga-compile sa Old Testament, ingon siya, no.
Ang topic
Sa ato pa, ang imong tema nga tibuok Biblia dapat di ay ang imong gi-compile New Testament lang. Tama, mali?
Kaya huwag basta-basta maniniwala sa anumang chismis na kumakalat dito sa social media.